Hi guys! Good morning! Good afternoon! Dito kami sa Tagaytay. Hi! Magandang hapon guys! Pupunta kami ngayon sa... Saan tayo pupunta, Neri?
Mapapicture, magpicture lang po.
Saan?
Sa Manila.
Para saan yun?
Para po sa ano, sa ano, project ba yun? Sa M I L Media.
Bakit kayo magbibideo sa Milk Tea?
Hindi lang po, picture lang po, tapos ipopost ko po sa Facebook ko.
Sa Facebook mo?
Apo.
Para saan? For promotion.
Opo.
Project daw nila yan eh. Ayan, so pupuntahan namin yung kakilala kong may milk teahan. Para doon siya mag-video. Ay, mag-picture. Hindi ba video ang gagawin mo?
Hindi lang po, picture lang po.
Picture pala?
Opo.
Ilang picture?
Depende po. Kasi ilang, isang ano lang. Yun, isang picture lang. Isa, dapat maano lang po, makakasya po sa isang, ano yung tawag mama? Parang ano lang po siyang picture lang po siya. Pero maha, marami po para makakasya. I-edit ko na lang po.
I-edit mo? Parang ipopromote mo yung kanilang ano, ipopromote mo yung kanilang business, ganon.
Opo. Opo.
Ayan guys. Dito na kami guys. Um, dito kami magpipicture. Kakausapin ko si may-ari. Si Kumare. At saka si Pare. <laughs> Ano? Ano? Tara! Asan na pipicturan mo dyan?
Ano lang po una?
Ha? Alin?
Yung ano sana yung benta. Tapos pipicturean ko po yung forma ganyan.
Yung?
Forma.
Ano? Yung porma.
Ah, ano forma yung benta po.
Ano yung, yung bagong gawa, ganon.
Ganyan.
Tapos,
Picturean po.
mm,
Tapos, yun po. Picturean. Picture lang po.
yung bagong gawa.
Okay lang po, mama.
<laughs> O, sige, picturean mo.
Go, go, go.
Ay. <laughs> Nak, excuse me. O, sige na, picturean mo. Mm. Hindi pa kami nagpapaalam. <laughs> Ano? Hindi, tara doon. Aakyat ako, kakausapin ko siya. Tara, nak, tara.
Ayan. Pagkatapos po namin mag-video, ay, ay nagpicture, ay, magmi-milk tea na sila.
Yung picture.
Hmm, malapit lang naman to sa bahay. Yun yung likod ng malaking bahay, yan yung sa amin. Ayan.
Mama, basura mo ito, mama.
Oo, wag mong pisilin. Pahingi ka ng tissue. Pahingi ako ng tissue. Ayan. Si baby tulog na tulog. Milk tea. Pampa. Pampawala ng sakit. Ng gasgas. Ay, hindi pala. <laughs> Hindi pala. Sorry. Yan ba yung gusto mong ano? Okay ba yung lasa? Yan ba yung sinasabi mo? Hindi? Ano pala?
Ubi.
Ha?
Yung ubi, yung ano.
Ube.
Ah, taro yun.
Ah, taro.
Wala na siya sa menu, pero meron pa kami nun.
Ah.
Pa-phase out na kasi.
Ah, taro pala. Ano ba yung taro ube?
Sarap yun.
Um, okay. O, tara na, tara na. Uwi na tayo. Ayan, uwi na kami, guys. Ayan. Hmm. Ayan, guys. Uwi na. Uwi na kami. Nag-milk tea na yung dalawa.
Ah, may nagbibideo!
Nagbi-video? Nagbabalibol. Hmm.
May nagbibideo din, mama.
<laughs> May nagbi-video din. Ay! Ay, sorry. <laughs> May nagbi-video din pala. Sorry, hindi ko napansin. Sorry naman, anak. Hmm. Hmm. Pumasok na si Sky. No? Hmm. Milk tea. Sarap, nak. Ano ni Ray, masarap yan?
Medyo.
Medyo.
<laughs>
<laughs> Hmm. Uwi na, guys. Si Dane, nagasgas ang kamay. No? Pero maliit lang yan eh. No? Mawawala agad yan, di ba? No? Kasi uminom ka na ng milk tea. Saan? Ayan, oh, wala oh.
Saan? Hindi kita.
Hindi makita na. Hindi makita kasi maliit lang.
Hindi makita.
Mawawala, magagaling din yan agad kasi uminom ka ng milk tea eh. <laughs> Di ba? Hmm.
Dati po, mga bata pa po kami.
Mm.
Ano, umakyat po kami ng ano, ng biyabas. Naglalaro po kami doon sa taas ng puno.
Mm.
Tapos nahulog po ako. Ang pinagalitan ko po yung kasama ko.
Bakit?
Oh, kasi sabi ko, hindi sana ako nahulog kung hindi tayo umakyat.
<laughs> Hmm. Hmm.
Two thousand years later.
Hi guys! Good morning! Good afternoon! Dito kami sa Tagaytay. Gagala kami. O, tingnan mo yung dalawang, dalawang, dalawang dalaginding, oh. Ayan, dito muna kami. Oh, ano ba yan? Ano ba yan, eh? Pinagagawa mo?
Akala niyo swimming pool.
<laughs> Ano daw?
Tumalon.
Ha? Ah, tumalon ka lang ba? Ah,
Gumano lang ako.
tapos natumba ka. <laughs> Ayan. Dito kami sa Tagaytay, guys. Maganda yung panahon ngayon. Ha? Oo, oh, doon, picture daw kayo doon ni ate, oh. Ayan, guys, picture daw sila dyan, oh. Ang lamig dito ngayon, guys. Ang lakas ng hangin. <laughs> Nililipad si Dane. <laughs> Ano daw? Oh, picture! Post ka na! Yeah, oh, galing ah, ha. <laughs> Ayan. Oh, liliparin ka ng hangin. Okay na? Yan. Yan, inaantay lang namin si Papa.
Baba playground.
May ginagawa lang si Papa, inaantay lang namin dito sa labas ng mall. Yan. Ang lakas ng hangin, guys. Hmm?
Sarap po, mama.
Ha?
Sarap po.
Ano? Para ka nasa bukid nun?
Sarap po sa pakiramdam ko po.
<laughs> Para ka nasa bukid nun, ganon?
Po.
<laughs> Ang lakas na ng hangin, ang lamig, guys. Ayan, pasok muna tayo, guys. Ang lakas ng hangin. Mm-mm-mm. Gala-gala, guys. Habang walang pasok. Walang pasok si Nere ng the whole week, eh.
Oh. <laughs> Ayan. Picture! Picture! Oh. Galing ah. Gala-gala tayo, guys. Ah, oo, bababa tayo. Ay, hindi. Dito muna muna tayo sa C R. Doon, oh, sa dulo. Oo.
Mami, ano?
Ganda ng mga painting, oh.
Saan tayo pupunta?
Ayan, ang ganda ng mga painting, oh.
Mami, saan nga tayo pupunta?
Ayan, guys. Bibili sila. Si Nere, bibili ng belt. Ayan. Ayan, maganda. Color brown.
Di aabot.
Favorite mo brown. Hindi aabot? Hindi, harap ka ng mas, ma mas mahaba.
Mami, saan ko to ilalagay?
Oh, hawakan mo muna.
Hmm?
Ipatong mo muna dun sa mesa, nak. Tapos kunin natin mamaya. Pag nagbayad na tayo. Isama mo to, medyas ni baby.
Pareho lang ng haba, mama.
Ayan. Ha? Pare-parehas ang haba?
Yung brown.
Hmm?
Pareho lang ng haba.
Ay, maliit nga. Ayan, yung isang brown na yan. Ayan, yung ano na yan, oh. Yung katabi niya. Yung, ayan, yung isa. Eh, hindi yung sumunod.
Diba? Po.
Yan. Maganda din yan, ah. At least yan.
two hundred.
Okay lang. At least ang kagandahan nito.
three hundred na ata yan.
Ah, patingin. At least, at least ang kagandahan nito, pwede mong i, ano yan, oh.
Buwan na lang kulang, two hundred.
I-shoot. Aray ko.
Paabot po.
Hmm.
Ito pa.
Tingin, maganda ba? Yan, maganda to, ah. Oh.
May brown din.
Mm-mm. Brown, hindi ba brown yung kulay ng ano? Black.
Ito.
Ayan. Ayan na. Then, ano naman yan? Anong kinukuha mo?
Gusto daw yun din.
Oo nga eh. Ano yan, nak? Anong nakita mo? Patingin.
Ito.
Patingin. Ano yan? Ano to? Bracelet? Ang dami mo ng bracelet sa kamay, ah.
Gusto ko na.
Tali ng buhok ata yan, eh.
Oo, pero gusto ko na ito.
Mm, sige.
Okay. Lagay ko na dito.
Mm.